Brusko, congratulations!
Mic check, mic check.
Ayan, yan, yan.
Ah, yun. Mic check.
Basta, basta po.
What's up? What's up?
Like, ah, una lang, Brusko, gusto ko lang sabihin or tanungin, alam mo ba na yung una niyong game kontra si Yusun, ang pinakamabilis na laban sa buong Snapdragon history ata?
Nine minutes. So, a- ano yung naging key? Paano yung natatapos yung nine minutes lang?
Ay, di, di ko rin po kasi alam na ano eh, na nine minutes pa lang natapos.
Hindi niya alam.
Parang di, a day in the office lang eh.
Ano in the office lang eh, no?
Ang hirap din talaga nun.
Para, parang ginagawa lang po namin ano, mga objectives namin.
Ang alam lang niya, panalo kami.
Tapos ano, siguro, di rin na namin napapansin yung oras na kung ano, ilang minutes namin natatapos yung game eh.
Sabagay, pag nag-enjoy ka din naman eh, no, hindi mo na napapansin gumagalaw lang yung oras.
Mm. Nasa gitna na ng laban eh. Wala na eh.
Sa gitna na ng laban eh. O ito, Brusko, may isa pa akong tanong. Ba't parang kada araw na lumilipas, palakas lang kayo ng palakas? Ano, ano sa tingin niyo pwedeng makatalo sa inyo? Anong sa tingin niyo weakness niyo?
Siguro ma siguro mga talo lang sa amin yung sarili namin eh. Pag ano, mag naging ano kami, masyadong kampante, ganun.
Mm.
Tsaka ano, siguro, um, yun lang siguro yung uh, kampante tas ano, parang di na namin nirerespeto yung kalaban, ganun.
Parang yun nga lang talaga eh.
Ayun.
Yun, tama.
Eh, ka- kaso malinis pa rin eh. No? So, ang, ang, ta- ah, ito magandang question to kasi may nakita sa mga comment section. Paano ba maging ganyan? Paano ba maging, ah, maging Tigreal? Ano, anong masabi, anong tips mo para sa mga nanonood para maging magaling na roamer?
Siguro ano, huwag sila matakot mamatay.
Wag matakot mo.
Kasi
Bakit?
Ah, huwag matakot mamatay. Trabaho niya kasi yun eh.
trabaho ng tank tra- trabaho ng tank na mamatay eh para
Salamat!
Yun.
Salamat sinabi mo yan.
maka-create yung ano, yung damage nila.
Kaya sa mga nagtatanong sa akin ng K D A, tama, di ba? Sa tra- trabaho nga ng mga tank mamatay. Kaya pag pangit yung K D A, wag mo kami sisihin, di ba, Brusko? Tama? Oo, di
Tama, tama.
<laughs>
ba?
Tama.
O, last question, Brusko. Ano yung ginagawa mo kanina nung nakapansay yung camera? A- ano yun?
Ano yun?
Ano yun? Ano yung ginagawa mo?
Teka, baka mawalan ng trabaho.
Tama na yan. Diba, parang rit- ritual, ritual, ritual yan.
Ritual!
Ah, ritual.
Ayun, malinis, malinis. <laughs> Okay. <laughs> Sorry. Last message, Brusko, may mga gusto kang pasalamatan. Anong masasabi mo sa mga fans mo? Ah, go.
Um, sa Sonic fans, ah, salamat lagi sa pagsuporta sa amin at sana patuloy niyo kami suportahan. Tsaka sa pamilya ko na nanonood, salamat at sa jowa ko ngayon na ano, nanonood rin.
Yo.
Maraming salamat.
Grabe yung mga jowa buff eh, no?
Jowa ba? <laughs>
Lahat ng in-interview natin may jowa, no, Brusko? <laughs>
Talaga, mukha namang masaya sila. And congratulations, Brusko. Good luck ha, sa mga susunod na games nyo. Parang medyo mahirap kayong talunin ngayon. So I think mas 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 good luck yata sa kalaban nyo.
Tama.
So, <laughs> thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you.